Wala ni isa sa atin ang tunay na nakakaalam ng di makataong pagpapahirap na ginagawa ng mga mananakop na Israeli sa mga inosenteng Palestino. Maaaring marami ka nang nabasa o napanood na balita tungkol dito, pero ang kwentong tampok sa pelikulang ikukwento ko sa iyo ngayon, higit pa ito sa imahinasyon mo. Dahil ito ay hindi kathang-isip o balita lamang. Isa itong totoong kwento na nangyari sa isang batang babaeng Palestino. Hanggang ngayon, dala pa rin ng batang iyon ang alaala ng nangyari sa kanya. Malapit mo nang masaksihan ang isang nakakakilabot na totoong kwento. Ang masasabi ko lang, pagkatapos kong mapanood ang pelikulang ito, hindi ako nakatulog buong gabi. At higit pa riyan, magsisimula kang kamuhian ang mga Israeli. Kaya't hindi na natin patatagalin pa, simulan na natin ang pangunahing kwento ng pelikula. Ito ay larawan ng isang maliit na baryo sa Palestine noong 1948, matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa baryong iyon, may ilang batang babae na naglalaro sa tabi ng isang bukal. Isa sa kanila ay si Farah. Ang kanyang kwento ang ating matutunghayan. Laging pinangarap ni Farah na makapag-aral at makapagtapos. Ang kanyang ama ang pinuno ng kanilang pamayanan. Si Farah ay pumapasok sa nag-iisang paaralan para sa mga babae sa kanilang baryo. Isang pari ang nagtuturo sa kanila roon. Ngayon ang huling araw ng klase ni Farah. Pagkatapos ng klase, isa-isang lumapit ang mga mag-aaral sa pari para magpaalam at magpahayag ng kanilang mga hangarin. Sinabi ni Farah sa pari na nais niyang lumuwas sa lungsod upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ngunit taliwas ito sa paniniwala ng kanilang pari, dahil tutol siya sa pag-aaral ng mga kababaihan sa mas mataas na antas. Paglabas ni Farah sa paaralan, nadatnan niya ang kanyang tiyo na bagong dating mula sa lungsod. Lumipat sila sa baryo dala ng kaguluhan sa syudad. Farida ang pangalan ng batang babae, pinsan siya ni Farah. Magkasing edad sila halos. Habang magkausap sina Farah at Farida, nagulat si Farah nang malamang mananatili si Farida sa kanilang baryo. Ibinahagi ni Farah kay Farida ang kanyang pangarap na makapag-aral sa isang unibersidad sa lungsod. Nagpapatuloy ang kwento ng dalawang magpinsan, ngunit biglang nakarinig sila ng ugong ng makina. Paglabas nila, nakita nila ang mga sasakyan ng militar ng Israel na papasok sa kanilang pamayanan. Maraming batang lalaki sa paligid, at sinimulan nilang paputukin gamit ang mga laruan nilang armas ang mga sasakyan. Ginaya rin sila ni Farah. Makikita mo kung gaano kalalim ang galit ng mga batang ito sa Israel. Pag-uwi ni Farah sa kanilang bahay, nadatnan niya ang isa pa niyang tiyo na bumisita. Simula nang mawala ang ina ni Farah noong siya'y bata pa, bihira na siyang bisitahin ng kanyang tiyo. Ngayong medyo malaki na si Farah, iminungkahi ng kanyang tiyo sa ama nito na ipakasal na siya agad. Dahil sa nagsisimula ng kaguluhan at unti-unting pag-okupa ng mga puwersa ng Israel sa kanilang lugar.
Habang nag-uusap ang kanyang ama at tiyo, nakikinig si Farah mula sa malayo. Pagkaalis ng kanyang tiyo, bumalik si Farah sa kanyang silid at kinuha ang kanyang aklat upang magbasa. Habang tutok siya sa pagbabasa, narinig niya ang pag-uusap ng kanyang ama at ng kanyang guro. Hinikayat ng kanyang guro ang ama ni Farah na ipakasal na siya agad, dahil tapos na ang kanyang pag-aaral sa paaralan ng baryo. May pangarap si Farah na marating ang higit pa roon. Kaya't galit siyang lumabas ng silid at harap-harapang sinabi sa ama at guro, "Gusto ko pang mag-aral. Gusto kong pumunta sa lungsod at makapagpatuloy sa mataas na edukasyon." Medyo nagalit ang kanyang ama sa kanyang ipinakita. Sa susunod na eksena, may dumating na batang lalaki sa bahay nila Farah upang magdala ng pagkain. Si Nasser ang pangalan ng batang ito, pinsan ni Farah. At simula pagkabata pa lang, itinakda na ang kasal nila ni Farah. Ngunit ayaw na ayaw ni Farah kay Nasser. Nagpalit ng eksena, may isang kasal sa kanilang baryo kung saan ang ikinakasal ay kasing edad lamang ni Farah. Dumalo si Farah at si Ferida roon, at masaya silang nakisaya sa pagdiriwang. Ngunit biglang tumahimik si Farah. Nalungkot ang kanyang mukha. Naalala niyang sa loob lamang ng ilang araw, siya naman ang ipapakasal, at kasabay nito ay mawawala na rin ang lahat ng kanyang mga pangarap. Pauwi na ang magkapatid mula sa kasalan, nang madaanan nila ang ama at tiyo ni Farah na muling pinag-uusapan ang kanyang kasal. Hindi ito nagustuhan ni Farah. Kaya't hinarap niya ang ama at sinabi, "Tatay, ayokong magpakasal ngayon." Sumagot ang kanyang ama, "Lahat ng kaedad mo sa ating baryo ay ikinakasal na. Kailangan mo ring magpakasal." Nanlamig ang mukha ni Farah, pakiramdam niya'y tuluyan ng gumuho ang kanyang mga pangarap. Ngunit bigla siyang binigyan ng sorpresa ng kanyang ama, may inilabas itong papel mula sa bulsa. Ito ay isang form ng aplikasyon para sa isang paaralan sa lungsod. Tuwa't galak ang nadama ni Farah nang makita ito. Tumili siya habang nakasandal sa pader, "Ang tatay ko, ang pinakamahusay na tatay sa buong mundo." Ngunit biglang napayuko si Farah, nakita niyang may ilang sundalong Palestino na nakatayo roon. Dumating ang mga ito upang kausapin ang kanyang ama. Dahil isa siyang pinuno sa kanilang lugar, palihim na tumutulong ang ama ni Farah sa mga sundalong iyon. Habang nag-uusap sila, nakikinig si Farah sa likuran. Pagkatapos ng pag-uusap, umalis na ang mga sundalo. Nararamdaman ni Farah na may hindi magandang mangyayari. Kinabukasan, nagising si Farah sa katahimikan ng paligid. Lumabas siya ng silid at hinanap ang kanyang ama, ngunit hindi niya ito makita. Habang unti-unti siyang nababahala, napansin niya ang kanyang ama na lumilitaw mula sa kabila ng bagong itinayong pader sa kanilang bahay. May isang pintuang nakatago sa likod ng pader na iyon. Habang abala ang kanyang ama sa pagpapatibay ng pader, napagtanto ni Farah na tiyak na may inilihim sa kabila nito. Kinahapunan, nakaupo sina Farah at Feride sa duyan, nagkukwentuhan. Ikinwento ni Farah na pumayag na ang kanyang ama na pag-aralin siya sa lungsod. Tuwang-tuwa si Feride nang marinig ito. Ngunit biglang nanliit ang mga mata ni Farah, naalala niyang iiwan niya ang kanyang ama.
At wala nang mag-aalaga rito kapag siya'y umalis. Kaya sinabi ni Farah kay Ferida, kapag natapos ko na ang aking pag-aaral, babalik ako sa baryong ito. Magtatayo ako ng paaralan dito. Habang sinasambit nila ang mga salitang iyon, isang malakas na putok ang umalingawngaw. Agad na tumakbo sina Farah at Ferida pabalik sa kanilang baryo upang tingnan ang nangyayari. Pinasok ng mga sundalong Israeli ang kanilang pamayanan, at nagsimula ng magsilisan ang mga tao upang iligtas ang sarili. Sa gitna ng kaguluhan, lumitaw ang tiyo ni Farah at sinubukang isama sa kanyang sasakyan sina Farah at Ferida. Ngunit tumanggi si Farah, ayaw niyang iwanan ang kanyang ama. Sumakay si Ferida, ngunit si Farah ay nanatili. Dumating ang ama ni Farah at nakiusap sa kanyang kapatid na isama na ang anak niya sa ligtas na sasakyan. Pagpasok ni Farah sa sasakyan, agad itong umandar. Lumilingon si Farah sa kanyang ama habang papalayo sila. Nakatayo ang kanyang ama sa gitna ng kaguluhan, walang magawa. Sa eksenang iyon, nadama ng batang babae ang matinding pagkalito at sakit. Agad bumaba si Farah mula sa sasakyan at tumakbo palapit sa ama upang yakapin ito ng mahigpit. Iniwan siya ng kanyang tiyo at pinsan. Pagkatapos, pumasok silang mag-ama sa loob ng bahay. Mula sa isang lihim na taguan, kinuha ng ama ni Farah ang isang armas. Handa na siyang makipaglaban. Ngunit nang lumapit sila sa pintuan ng bahay, napagtanto nilang huli na. Pinalibutan na sila ng mga sundalong Israeli. Muli silang pumasok sa loob ng bahay, at dinala ng ama si Farah sa isang sikretong silid sa likod ng pader na siya mismo ang nagtayo. Ipinag-utos niya kay Farah na huwag lalabas hangga't hindi siya bumabalik. Umiiyak si Farah at nakiusap na huwag siyang iwan, ngunit mariing sinabi ng kanyang ama, "Ako'y isang pinuno. Kailangan ako ng ating mga sundalo. Huwag kang mag-alala, babalik ako." Isinara ng kanyang ama ang pinto mula sa labas. At tuluyan na siyang lumakad palayo. Mag-isa na si Farah sa madilim na silid. Naririnig niya ang malalakas na putok sa labas. Makalipas ang ilang sandali, tumahimik ang paligid. Tumigil ang putukan, at narinig ni Farah ang mga yabag sa labas ng silid. Akala niya'y ang kanyang ama na ang dumating, kaya tinawag niya ito ng paulit-ulit, ngunit wala siyang natanggap na tugon. Unti-unting nawala ang mga yabag. Umupo siya sa sahig, talunan at tuliro. Nang lumubog ang araw, may nakita siyang lampara sa isang sulok. Binuksan niya ito at sinuri ang paligid. May isang maliit na butas sa pader. Sumilip siya roon at nakita ang tarangkahan ng kanilang bahay, wasak na ito. At walang tao sa paligid. Katahimikan ang bumalot sa lahat. Bumagsak si Farah sa sahig, nanghihina. Gutom na siya. May konting pagkain sa silid, kaya nagsimula siyang kumain. Ngunit bigla siyang nabigla sa muling pagkarinig ng yabag sa labas. Muli niyang tinawag ang kanyang ama. Ngunit sa halip na sagot, sumabog ang matinding pagpapaputok, kasunod ang mga sigaw ng mga tao mula sa lahat ng panig. Napuno ng usok ang paligid, at sinimulang pasukin ng usok ang kanyang silid.
Agad niyang pinagsiksikan ng mga bag ang ilalim ng pintuan upang hindi makapasok ang amoy at usok. At muli siyang bumagsak sa sahig, lupaypay. Kinabukasan, sumilip si Farah sa butas ng pader. Marumi ang kanyang mukha, pagod na pagod. Matagal na siyang nakakulong sa silid na iyon, tila ba hindi na umaandar ang oras. Dahil dito, nagsimulang maglaro si Farah mag-isa sa loob ng silid na iyon. Ang araw ay lumipas at naging gabi. Umpisa na rin ang pagbuhos ng ulan sa labas. Namasa ang lupa, at nilaro rin iyon ni Farah sa kawalan ng magawa. Isa na namang gabi ang lumipas sa buhay ni Farah. Kinabukasan, nakaramdam siya ng matinding tawag ng kalikasan. Napilitan siyang gawin ito sa isang sulok ng silid. Unti-unti nang nauubos ang pagkain sa loob. Habang lumalala ang gutom ni Farah, napilitan siyang kainin ang hilaw na patatas na nandoon. Kinuha ni Farah ang hurricane lamp at ang kanyang libro at nagsimulang magbasa ng gabing iyon. Nakasama sa librong iyon ang admission form para sa paaralan sa lungsod. Tahimik niyang pinagmasdan iyon ng mabuti. Samantala, nauubos na rin ang langis ng lampara, kaya gumamit si Farah ng fire extinguisher upang sindihan ang ilang dayami. May nakita siyang kutsilyo at sinubukang buksan ang pinto gamit iyon, pero nabigo siya. Muling napaluhod si Farah, mabigat ang dibdib sa dalamhati. Kinabukasan, nagising si Farah sa mga tinig ng mga tao sa labas. Agad siyang sumilip sa butas ng pader at nakita ang ilang tao sa labas. May isang babaeng naroon, at halatang malapit ng manganak. Dahil sa matinding pananakit, tinutulungan ng asawa ang babae upang manganak sa mismong lugar na iyon. Makaraan ang ilang sandali, isinilang ang isang sanggol na lalaki. Tuwang-tuwa ang ama dahil puro babae ang una niyang mga anak. Ang pangalan ng lalaki ay Abu Muhammad. Bumulong siya ng adan sa tainga ng kanyang bagong silang na anak. Nang marinig ni Farah ang pangalan niya, tinawag niya ito ng paulit-ulit. Naguluhan ang lalaki kung saan nanggagaling ang tinig. Mabilis niyang natunton ang pinanggagalingan ng boses. Ikinwento ni Farah ang lahat at nakiusap sa lalaki. Natulungan siya. Sinubukan ng lalaki na sirain ang pintuan ng silid ni Farah. Ngunit biglang dumating ang isang sasakyan ng mga Israeli at huminto sa harap ng bahay ni Farah. Agad tumakbo palayo ang lalaki, itinago ang asawa at anak, ngunit nahuli siya ng mga sundalong Israeli. Dinala siya sa loob ng bahay. Paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi akin ang bahay na ito. Pumasok lang ako upang uminom ng tubig." May isa pang lalaki na nakasuot ng maskara. Patuloy niyang sinasabi sa mga sundalo, "Hindi taga rito ang lalaking ito, at hindi niya bahay ito." Ngunit napansin ng commander ang ilang patak ng dugo sa sahig. Dugo ito mula sa panganganak ng asawa ni Abu Muhammad. Ipinag-utos ng commander na halughugin ang buong bahay. Unti-unting lumalapit ang commander sa silid ni Farah. Hawak ni Farah ang kutsilyo, handang ipagtanggol ang sarili. Naririnig sa labas ang nakakakilabot na sigaw ng mga sundalo. Nakita nila ang asawa ni Abu Muhammad. Isang babaeng sundalo ang sumuri sa kanya, at nadiskubre niyang bagong panganak ito. Nagsimula siyang tratuhin, na hindi kayang panoorin. Hindi na nakatiis ang babae at dinuraan ang sundalo sa mukha. Ito ang kanilang lupain, pero sila'y alipin dito.
Sa gitna ng lahat, natagpuan din ng mga sundalo ang dalawang anak na babae ni Abu Muhammad. Luhod na lumapit si Abu Muhammad sa commander, nagmamakaawa para sa kanyang pamilya. Maging ang lalaking nakamaskara ay nagtanong, bakit mo ginagawa ito sa mga inosente? Ngunit hindi ito pinansin ng commander. Pinapila ang buong pamilya, at iniutos sa mga sundalo, iligpit sila. Yumanig sa buong lugar ang putok ng mga armas, maraming inosenteng tao at batang nawala. Tahimik ang paligid. Ang lalaking nakamaskara na lumapit sa pintuan ni Farah ay walang iba kundi ang kanyang ama. Tahimik niyang tinawag ang anak, Farah, at saka umalis. Bago tuluyang umalis, iniutos ng commander na tapusin na rin ang bagong silang. Ngunit sinabi niyang, huwag nang sayangin ang bala sa mga Palestinong ito, tapaka na lang hanggang mawala. Sinubukan nga ng sundalo, pero naipit ang paa nito. Dahil kahit sundalo siya, isa rin siyang tao. At alam niyang kung iiwan niya ito, mawawala din ito. Kaya't tinakpan niya gamit ang panyo, ito ay hindi kathang-isip. Nangyari ito sa realidad. Isinilang pa lamang ang sanggol, ilang oras pa lamang ang lumipas. Sumigaw ito ng sumigaw, sa isang mundong walang nakikinig. Sabihin mo nga, anong maling ginawa ng batang iyon, ayon sa relihiyong pinaniniwalaan mo? Sa loob ng silid, halos mabaliw na si Farah sa sigaw ng sanggol. Desidido siyang makalabas, anumang kapalit. Gusto niyang puntahan ang bata. Paulit-ulit siyang sumubok, ngunit laging bigo. Hanggang sa dahan-daang tumigil na rin ang iyak ng bata. Humiga si Farah sa tabi ng pinto, pinakikinggan pa rin ito. Tinawag niya ang bata bilang Munting Mohammed. Kinabukasan, nagising si Farah. May nakita siyang armas. Buong tapang niyang pinuno ito ng bala, kailangan niyang makalabas. Pumikit si Farah at pinaputok ang armas papunta sa pinto. Sinalubong siya ng liwanag ng araw. Ang pinto ang matagal na nakasara, biglang bumukas. Dahan-dahan siyang lumabas. Tahimik siyang kumuha ng tubig mula sa isang lalagyan at saka tumingin sa bata. At dito dumating ang pinakamasakit na eksena sa buong kwento, tuluyan akong natahimik. Wala na ang bata, lumilipad ang mga langaw sa paligid ng labi ng munting nilalang. Dumating siya sa mundong ito gaya nating lahat, pero umalis siyang walang kasalanan, sa pinakamahirap na paraan. Walang buhay ang buong komunidad nang lumabas si Farah. 2 araw pa lang ang nakaraan, masaya ang mga tao roon. Ngayon, puro labi ang naiwan. Tahimik na pinanood ni Farah ang paligid habang nakaupo sa kanyang paboritong duyang upuan. Kinuha niya ang admission form ng paaralan sa bulsa at itinapon ito sa hangin. Tumayo siya, dahan-daang lumakad palayo, iniwan ang duyan at ang dating masayang baryo. Si Farah ay lumalakad patungo sa di matinag na hinaharap. Ang tunay na pangalan ng batang babae ay Radia. Lumakad siya patungo sa kampo ng mga Syrian refugees at doon ibinahagi ang kanyang kwento.
Habang nabubuhay siya, patuloy niyang hinanap ang kanyang ama, ngunit kailanmay hindi niya ito muling nakita. Libo-libong kwento ng mga tulad ni Radia ang patuloy na sinusulat sa mga kalsada ng Palestina. Ipikit mo lang ang iyong mga mata ng ilang saglit at ipagdasal mo sila. Sapagkat bukod sa dasal, wala na tayong ibang magagawa. Kaya't hindi ko na itatanong kung nagustuhan mo ang pelikula, dahil hindi ka nakinig sa isang kwento ngayong araw. Ngunit hinihiling ko, mag-iwan ka ng komento. At kung nais mo, lubos ang aking pasasalamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.